Yan po mga kabente, pabalik na po kami ng bayan po ng Daet. Yan, naisipan po namin dumaan kay Lola Patricia. Medyo matagal-tagal na po yung hindi po namin pagbalik. Yan, napaka hirap din po yung pagpunta dito. Medyo malayo. Yan, kumustahin po natin si Lola Patricia matapos po yung isang taon po na pagkakaratay po sa higaan na nagkaroon po siya ng sugat sa paa. Ito po ang daan papunta kay Lola Patricia. Si Lola Patricia po ay nandun sa kanyang anak. Siya po yung anak po yung nag-aalaga. Ngayong saan bahay doon sa dulo? Sa Minan o dito lang sa bahay niyang pinagawa ni Kuya Bal? Pinagawa ni Kuya Bal. Sino kasama niya doon? Solo lang? Ah, sige, sige. Po mga kabente, mga kalingap. Nandun daw po sa bahay po niya. Sa ano, magaling na po si Lola Patricia kasi nung nagkasakit po si Lola Patricia, halos po isang taon dito sa anak niya. Yung nagkaroon po siya ng sugat sa paa na hindi siya halos makalakad nun. Buti na lang po at medyo okay na si Lola Patricia. Tara. Grabe masukal yung daan papunta kay Lola Patricia. Tama yung daan. Ayaw nga dito. Ah, doon sa kabila. Doon sa kabila yata ang daan. Minahan din dito. Ay, ano to eh. Minimanahan na din yung ano, lugar ni Lola Patricia.
Dito po sa Paracale, eh, ano, mayaman po sa ginto. Kahit saan po kayo magukay dito sa Paracale ay meron pong ginto. Dati po ay walang minahan dito, ngayon po ay may mina na. Nagpapabirik. Kay Lola Patricia. Lola Pat. Lola Patricia. Kumusta?
Bahagya na nakatulog.
Natatandaan niyo pa po ako? Naalala niyo pa po ako? Ako ba kayo naglinis ng sugat mo?
Ako ba yun?
Ako yung naglinis.
Na ikaw ba yun?
Kumusta na yung sugat mo sa paa?
Ano? Hindi pa, oo. Magaling ba? Na ano lang.
Daw. Ay, okay na. Baho na yung ano. Kaso grabe ang piklat ano. Buti at naagapan. Kung hindi yan naagapan, mabubulok yung sugat mo.
Paa.
Ha?
Yung paa.
Yung paa mo. Puputulin niya ng doktor. Mawalan ka ng paa.
Hindi na ako makalakad.
Okay lang yun ang mahatid sa'yo si ano, Tatay Fred ng pagkain.
Sino?
<laughs> Ilang araw ka na po dito? Ilang buwan ka na dito?
Hindi ko na maalala. Galing ako sa ospital.
Ano, hospital po kayo?
Oo, wala dito ako nagganito.
Na ano po kayo sa, ano, bakit, kailan lang po kayo na hospital?
Ah, ito baga yung petsa 7 ng ano, pumasok ako, duman ako.
Ng August?
Nag-upo ako sa tabi. Pag-upo sa tabi, sige na baga. Bagsak yung mga kwa, rodo, kung ano na yun.
Ah, yung sa ano, poste. Kaya yung na ano mo yung, na ano yung paa mo, na ano ng parang chemical na galing dun sa transformer.
Okay, ano. Nadali.
Hmm. Okay na, mabisa talaga Lola Patricia ang dahon ng bayabas po, ano?
Ah,
Mabisa ang dahon ng bayabas.
sabi sa ah,
Sino po ang kasama po ninyo dito?
yung ako ko,
Ah, apo po ninyo yan?
anak ni Kuan, Lenlen.
Ah, anak ni Lilin.
Hindi, galing doon sa taas.
Hmm.
Ano, anak ko.
Galing po ako dun sa taas.
Ha?
Galing po ako dun sa taas.
Ay, sino nandun ay wala si Nene doon.
Hmm.
Ano sa restaurant na. May restaurant na ba ganyan?
Lola Patricia, mayayaman na mo yung kapitbahay mo dito. May ano na, may mina na ng ginto.
Siguro.
Dito yata sa bahay mo, may ginto din dito. Sa lalim.
Nasa kanya, nasa sa bundok ang permanenteng bahay kaya. Yan, anak, bahay yan ng anak na nandun. Yung kanina.
Maganda na dati, kubo-kubo lang yan. Ngayon maganda ng bahay.
Lahat ko dito maganda.
Basta talaga masipag po ano. Masipag, tas matyaga.
Kasi pag sa meron, gagamitin. Oh, nakatindig na lang kayo.
Opo, okay lang po. Dito lang po kami. At matagal po kami nakaupo. Babalik na po sana po ng Daet. Galing po kami Paracale.
Ha?
Sino na po ang nagtutulog dun sa tinutulugan mo?
Saan?
Doon sa anak mo.
Adi sila, yung mag-anak. Alam mo yung bahay nila, yung pagta. Yung mga anak niya.
Mas komportable ka man po dito, ano?
Eh, Lord.
Mapresko pati. Hindi mainit.
Masin. Ha? Hindi na kayo matuloy.
Ano po?
Hindi na kayo matuloy.
Ah, dito na po. Sige na po. Madumi po ang sahig. Maganda pati, malinis pati ang sahig nyo.
Sabi mo?
Opo, sino po naglilinis niyan? Ikaw po naglilinis?
Yung pag ano, masabi mo. Ganun-ganun mo lang.
Buti na lang at magaling na si Lola Patricia. Ano na yung sugat.
Kasi
Magaling na.
nagawa ng hangin nung wala ako noon, nasa ospital ako noon.
Alin po ang sira-sira na?
Yan, sa itaas na yan, oh. Kuha na yan.
Ayos pa baga po yung bahay ninyo?
Tatlo na. Tignan mo, doon sa CR, pasok ka.
Malinis. Oo. Nasisira lang po ang bahay pag hindi tinitirahan.
Sino?
Ang bahay.
Saan doon?
Nasisira po ang bahay pag hindi natitirahan, pag walang tao, pag walang nakatira.
Pag wala natirahan. Ay, kahit naman may mayroon natira.
Ngayon po, may nakatira na kaya hindi nito masisira. Okay pa man ang pintura. Yung sahig, okay pa.
Ang ganda na, ang ganda ko na ano.
<laughs>
<laughs> Dahil man.
Dati na.
Eh, sino? <laughs>
Ay, si Lola Patricia, oh.
Oh, dati naman
Oh.
maganda pati bahay ko, ano?
Lola Patricia, mas gumanda ka ngayon.
Ah,
Mas gumanda ka ngayon kaysa noon. Dito, payat ka pa.
bata, matanda na yun.
Hindi, payat ka pa dyan.
Payat pa ko dyan.
Oh, ngayon medyo mataba-taba kang kunti.
Kaunti. <laughs>
<laughs>
Eh, kaunti pa, kaunti.
Kunti magpataba ka pa lalo. Ilang taon ka na, Lola Patricia?
Ha?
Ilang taon ka na po?
Eh, maybe 87.
87.
Oo. Old na ano. Malapit nang lumipad.
Edad lang po yung tumatanda, pero yung pakiramdam hindi. Yung
Di nung ano, nung nag-edad ako ng mga 7, maybe. Na ano baga ako, yung nag-close na yung eyes ko, hindi na nag-o-open the whole day. Kaya siniling, iyak na nang iyak. Sabi doon ng anak, "Nanay, ba't ka nag-iyak?" Si Lola, oh, hindi na nag-aano.
Namumulat.
Ay sabi ko, ganyan talaga kung Panginoon lang man nakakaalam kung kailan talaga.
Si Tatay Fred po, wala po ba dun sa bahay nila?
Ha? Sino?
Tatay Fred, walang tao.
Eh, lagi man nasa labas yun.
Baka lumabas.
Nagkaganon.
Okay lang po kayo dito?
Ha?
Pagkagabi po, sino po ang kasama nyo dito?
Noon.
Dito po, sino po ang kasama nyo dito paggabi?
Ah, kasama ko?
Sino? Opo. Yung apo po ninyo?
Minsan nakisama ko, paminsan yun apo ko. Dito man lagi na mula bata pa nasa akin na yan.
Opo. Okay man po pala at may kasama ka dito. Mahirap po pag walang kasama.
Ayun, oh. Tignan mo yan, ah.
Alin po? Yung ilaw ninyo?
Di sa may bumbilya, tignan mo. Baka magawa mo.
Bakit po?
Ay, tignan mo nga.
Oh. May ilaw.
Wala na, ano?
Okay pa. Lola Patricia, nagkain na po kayo?
Ha?
Nagkain na po kayo?
Kain na ako?
Opo. Tanghalian.
Siguro nung isang araw.
Isang araw.
Nung isang araw pa yun.
<laughs> Lola Patricia, nabisita ka na dito ni ano? Ni Tatay Fred. Binisita ka na dito?
Napunta nga ni gabi pang gusto.
Gabi pa ang gusto.
Ay, sabi nung apo niya, mapawala daw si Lolo. Sabi, iba na ano, gabi daw maparito. Eh, bakit Pampanga? Gabi ka sa harap ng araw. Gabi daw. O, di pumarito ka doon. <laughs> Akala mo lalabasan ko, <laughs> pabayan ko yun.
<laughs>
<laughs> Pero alam mo yun, maano yun, nasa pool pa yun. Pag naglalakad kami dyan, sabi, "Kuya Fred," sabi ko, lalapitan ko yun, aakbayan ko yan. Pero parang naano yung mind ko sa kanila na. Pag ano, tagal-tagal, buhay pa man yung asawa niya.
Ilang taon na yun si Tatay Fred?
Hindi ko alam.
Baka mga ano lang yun, 60 plus lang yun, 70.
Yun?
Oo.
Ako naman ang kahit ano, kasi makita ko yan, pag inaakbayan ko kung ano ang ginagawa ko. Ay maniba, ganun ko, eh, sabi ko hindi man para ko lang naman yun.
Opo, parang kaibigan.
Pambati, ako pala pati ay inano.
Pagbati. Oo. Parang kaibigan lang po, ano?
Kaya alam mo man ang Ilocana. Ang Ilocana, hindi gaya ng Bicolano na wala. Maano, kala mo kung sino. Kagaya mo. Ha?
Ano po sabi ninyo?
May pintura baga dito, nakalagay dito, nilagay kung ikaw ba yun, nagpinta, no?
Yung pintura. Kami po nagpintura dito ni Edo. Kasama ko po si Edo magpintura dito.
Ah, akala ko, ang gusto ko yung ito, nakalagay.
Anong kulay po?
Pure natin.
Ah, pure na pink.
Ito, baga nandun sa kwan.
Kulay pink po baga. Kulay pink po baga.
Yeah. Yellow. White pink talaga.
Luma na po kasi kaya ganyan na po ang kulay. Sa susunod po, pag nag-ano po, papinturahan ulit.
Gusto ko nga sa birthday ko man magano nga ako nga may birthday sa akin. Kulay na yung pag ano. Pero malayo pa man sila.
Ikaw po, nakakalabas-labas ka po. Nakakalakad-lakad ka pa po sa labas?
Parang hindi ko kaya pag
Nahirapan na po kayo?
ano, yung mga paa ko.
Maglakad?
Kisa nga naman ang paa ko. Ayan, oh.
Buti po at okay na yung sugat. Kasi po dati, inuod na ba yan dati?
Nakuha ko baga ito sa ospital.
Yung
Pasok ko doon sa kuwan na
unang ano,
sige na ang tulo ng kuwan doon sa tabi.
yung gasa, natabunan na yung sugat tapos may mga nana sa ilalim. Yung pagtanggal po baga natin may parang may nauod.
Ah, doon sa pero ewan ko kung ikaw yung kasama ko nung nagpupunta doon sa nandun ako na naghuhugas nung nalaga ng bayabas. Kumbaga yun.
Ako po yun.
Sabi ka na, ikaw na matyagang naglalaga.
Oh, yung lola po kasi ano, nang turo yun sa akin ng lola ko noon. Kapag nasugatan ka, araw-araw lilinisan mo ng bayabas.
Kaya, ginagawa ko man, paglalabas ng bayabas.
Kung sa ano, hindi pa po uso noon ang botika, yung bayabas po, antibiotic po yun. Yun yung ano, antiseptic ang bayabas.
May ano naman na yun, may kasama na yun na ano, hindi naman na pure na yun.
Ay,
Yun na ang inaano ko. Nasaan sina Sir Nini?
Sino po?
Bal?
Nasa ano po sila ngayon? Nasa Naga.
Ay, nagalang pa ba?
Inatid po yung isang kasama namin, parang operahan po.
Bakit? May...
May sakit po sa ano, dito sa tiyan.
Sakit po sa esophagus.
Mahirap yun. Meron naman hindi nakakaligtas yan sa ng opera.
Dito po. Ano po, cancer?
Kanser? Ako'y mahirap na yung kanser. Kaya na kami sa may kanser sa utak. Ay wala na yun, wala na pag-asa yun. Kahit anong gawin mo. Sabi ko nga,
Pero pag nagdadasal po, may pag-asa pa.
sabi ko ano, kung ano ka akong bigay sa iyo ng Panginoon, tanggapin mo na maluwag. Huwag kang sasawain. Diba?
Opo.
Ganun lang naman yun. Pinanayon ka ng Diyos, ano, tanggapin mo.
Tanggapin.
Basta mag-ano ka lang, magdasal ka, mag-ano ka, baka maano ka pa. Yun lang naman.
Yun lang po pala ang dapat gawin ni Brother Paas. Magdasal.
Magdasal ka. Hindi ka kung ano-anong gamot na ano. Wala man nagagamot, nag-adal sa mga ganyan na. Bihira. Ubusin mo na yung pera mo. Hindi pa maano. Lalo yung kanser na yan. Wala nang pag-asa yan. Talaga din.
May pag-asa pa po yun kasi maaga pa. Ano pa lang, maliit pa lang ang bukol. Kaya pa yung operahan.
Ah, yung gano'n.
Opo. Kisa naman Lola Patricia, wala kang ginagawa. Hayaan mo na lang na manghina ka. Paano na yung mga anak mo? Oh, pag wala ka na. Kaya po si Brother Paas po lumalaban para po sa pamilya. Para sa mga taong nagmamahal po sa kanya.
Yung hindi.
Ang edad po ni Brother Paas ay mga ano pa lang yata yun. Mga 40 plus pa lang yata o 50.
Sinabi,
Hindi ko alam ang edad.
lola mo?
Si yung pong na-hospital, yung kasama ni Kuya Bal sa Naga.
Ah, oo. Siguro, hindi ko na natandaan. Kanser sa utak. Ah, sa ano, kanser sa tiyan.
Ano pong maipapayo nyo? Anong magandang gawin?
Ako noon nagpatingin kami marami, ano, yung sinabi-sabi, tingin lahat ng mga ano, tinitingnan sa mata kung anong sakit. Yung iba, nasa tiyan, kung saan, saan. Ako naman ang finding ko dito sa likod. Yun lang naman sa likod. Wala naman kung ano.
Buti na lang si Lola Patricia magaling na. Wala ka na pong ibang nararamdaman sa ano?
Wala naman.
Sakit ng ulo.
Wala naman. Kasi bago ako matulog, bago kada oras, kada ano, humihingi ako sa ano.
Dadasal ka po.
Oo, hindi ako nakakatulog.
Tapos, lagi ka pong mag-inom ng tubig.
Oo, ganun. Pag uminom ka ng tubig pag umaga. Inom ka ng tubig pag umaga, yung pagkagising mo, dalawang basong tubig.
Maligamgam.
Bago ka kumain ng kung ano.
Hindi po pwedeng kape na agad.
Pero magising ka, kumuha kang dalawang tubig.
Tubig.
Yun ang hirap.
Ah, yan pala ang sikreto. Si Brother Paas, ang ginagawa niya, kape agad dati.
Ay, hindi. Wala man lalo yung kape. Yung kape, minsan nakakaano nga yan.
Nakasama.
Nakakasira. Sige, ang gawin mong kape, yung bigas.
Nakasira ng
Alam mo, magsanag ka ng bagas, maraming bigas.
bigas. Ah, oo. Mm.
Lagay mo sa garapon.
Mm.
Wala.
Sasabihin ko kay Brother Paas, magsangag ng bigas para yun na lang gawin kape niya.
Oo, yung sinulula ko, yung sa amin baga, sa Ilocos.
Mm.
Yan ang kape namin.
Mm. Tama.
Wala yung, wala yung ganyan-ganyan.
Mm. Walang chemical po ano, hindi nakakasama sa kalusugan at natural po ano, organic.
Wala, wala. Wala kahit asukal. Lagyan mo lang ng kaunting, magkape ka na marami.
Asukal.
Magsanag ka ng sanggatang.
Mm.
Sanggatang na yun, lagyan mo na ng asukal. Ilagay mo sa garapon. Yun ang aanuhin mo.
Mm.
Luto-lutuin mo.
Tama. Sana mapanood po yan ni ano, Brother Paas.
Pero kung umano ka
Mapanood po yung sabi po ninyo na mag ano ng kape, yung gawin na lang kape yung sa bigas.
ngayon, bigas, oo, bigas.
Mm.
At gamot pa magaling.
Mm.
Ay, magkape ngayon na ano, wala namang masabi mo.
Mm. Pagod ka.
Oh, pag walang gamas ka, siyempre uhaw ka.
Mm.
Kumuha ka ng tubig sa baso, lagyan mo ng asin.
Lagyan ng asin.
Oo, bago uminom. Hindi, wala.
Bakit po? Anong purpose ng asin?
Ha? Kaunti lang asin naman.
Bakit po nilalagyan ng asin?
Para, ayaw ko, basta yung inaano ng matatanda, hindi lang inaano ko.
Ah, para hindi sumakit agad ang sikmura.
Ah, siguro.
Mm.
Walang effect yun.
Mm.
Eh, iba, nainom, minsan pa yelo.
Yelo. Masama pala yun. Pagpagod.
Yung bagang truck, di nagtatakbo, buksan mo, at ano na, sumisingaw, dahil singaw, puhusan mo, anong lalabas nun?
Mm, crack ice. Mm. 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 Mm.
Ganyan ang ano, ang bituka natin.
Mm. Ng bituka. Ah. Kaya po pala, Lola Patricia, <clears throat> malakas pa po kayo kahit 87 years old na kayo. Yan pala po yung sikreto ninyo, ano?
Oo.
Nag-iingat po kayo sa mga iniinom, kinakain.
Maingat sa mga ano, inumin, magkain.
Mm.
Ah, ako hindi basta yun. Yung baba, pag masarap, hindi masarap.
Mm.
Basta pag kumain ka, kung ano na ang diyan.
Mm, tama.
Mga dahon-dahon.
Mga dahon-dahon, mga gulay-gulay.
Oo, lalo yung dahon ng malunggay.
Mm.
Yan ang number one.
No, dahon ng malunggay.
Oo, dahon ng malunggay. Yan ang number one na gamot.
Mm. Mm. Nagdala po ako sa kanya ng dahon ng malunggay kahapon kay Brother Paas. Kasi yun nga po, marami po nagsasabi na yung malunggay po maganda sa katawan.
Oo.
Yung dahon ng malunggay, mga yun.
Mm.
Hindi kaya, ako naman, inaano ko yung dahon ng ampalaya.
Ah, daw ng ampalaya. Mapait po yun. Kaya po ang pait.
Oo, yun, mapait nga. Yung mapait ko, yun ang nakakaakal.
Mm.
Nakakaawa, yung mga sinasabi ng mga lola ko noong unang panahon.
Mm. Opo.
Yun ang inaano ko. Hindi ko iniwalay.
Mm. Mm.
Kagaya ba, maano, kape, kape ng mga masarap na kape. Ano? Ay, hindi, ano ba magbibigay yan? Kwan pa yan, sakit pa ibibigay ka yan. Kung mag-alaala ka pa yan.
Kaya Patricia, hindi po ako nakadala ng grocery. Pambili-bili niyo po. Ito po.
Ano po ito?
Pambili-bili niyo po dito ng pagkain.
Ah, pagbili ng bigas, pagbili ng...
Mm.
<laughs>
Masaya ka po, Lola Patricia?
Siyempre.
Masaya ka po.
Masaya ako lahat ng oras.
Mm.
Lalo na kagaya ninyo na nag-aano, ganun lang na yun.
Mm.
Pag wala na ko sa ano, dadasal-dasal, ano,
Opo, lagi ko po kayo naiisip. Pag sabi ko, pag napunta po akong Paracale, dadaan po ako dito sa inyo.
ay salamat.
Mm.
Sabi ko, huwag kayong mag-isip ng kung ano-ano.
Mm.
Ang isipin niyo sa taas na ganito gawin niyo bago kayo lumabas.
Mm, tama.
Di ba, sabi Panginoon, mauna ka po sa akin.
Mm.
Ay, sino ba nauna yung nasa itaas?
Mm.
Mauna ka po sa akin, ako po ay mapunta.
Tama.
Ay, ganda muna sa katawan. Ay, wala na.
Mm. Dapat po unahin po ang Diyos po ano.
Tulong, yun.
Dadasal.
Oo, ka.
Pasalamat.
Oo, salamat ka sa buong maghapon. Binigyan ka ng magandang ano, malakas, yung gano'n.
Mm.
Sana po naman sa buong magdamag.
Mm, tama.
Buong magdamag, wag po ninyo ako papabayaan.
Mm. Mm.
Ano, makarating na po ng magandang bukas.
Mm. Mm. Tama.
Yan ang kukunin mo. Hindi pa yung kung ano-ano. Mapunta ko sa gano'n, sa gano'n. Hindi yun. Hindi lang isipin mo yun.
Mm.
Saka yung pag ikaw pagod na pagod na, yelo, huwag ka na.
Mm.
Kumuha ka ng baso, lagyan mo ng tubig.
Na may asin.
Lagyan mo ng kaunting asin.
Ah, yun. Yun yung gagawin ko.
Oo, yun ang gamot. O, gamot yun.
Mm, gamot pala yun.
Huwag yung iba ko yelo, yelo, yelo.
Mm.
Eh, lalong, tingnan mo yung truck, buksan mo. Nasingaw bagay, naggaganon baga pag ano, buksan mo yung tubig, nasingaw.
Mm. Mm.
Ganyan ang bituka.
Mm. Mm.
Kaya doon ang gawin mo na.
Tama.
Uminom ka, kumuha ka ng tubig.
Mm.
Lagyan mo ng Asin.
Lagyan ng kunting asin.
Oo.
Para kung gusto niyo, inumin. Sa mga gusto pong maghumaba ang buhay, mag 87 years old ang edad, yun ang gagawin po ano. Tubig na may asin, bawal ang malamig pag pagod. Salamat po Lola Patricia sa ano ha, sa idea.
Pagpagod ka talaga.
Kasi ako po dati, malamig po ang iniinom ko pag pagod.
Pagpagod ka talaga. Yun ang aanuin mo, kumuha ka ng baso ng tubig, lagyan mo ni kaunting asin, hindi naman yung tambak na asin.
Mm. Mm.
Siyempre, malat man na yun.
Mm.
Yan ba?
Mm.
Saka bago ka matulog, siya muna ang isipin mo.
Mm.
Kapag naglalakad ako, ako pang una. Ay, masaya ka.
Mm.
Ako pang una maglakad.
Mm. Tama. Po mga kalingap, mga kabent. Ito na po yung bahay ni Lola Patricia. Dito po tayo. Maayos pa po yung bahay, namimaintain po nila yung kaayos ng bahay. Buti nga po ngayon, nakakatayo na si Lola Patricia, nakakalakad-lakad na po sa kalsada. Magaling na, kahit po 87 years old na po siya.
Hindi naman ako gano'n, pinapunta ko sa katawan.
Pero hanggang ngayon po ay malakas pa din. Yan, pinayuhan niya po kanina si Brother Paas kung ano pong dapat gawin.
Dadalangin mo.
Salamat sa mga dagdag kaalaman kay Lola Patricia. <clears throat> Yan po mga kalingap, mga kabente, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming po salamat. God bless po sa inyo lahat. Opo. Bye-bye po.